Bata noon.
Candidate number 1. Aral ng aral. Pag-uwi sa bahay, masakit ang ulo. Candidate number 2.
Uy, pre! Tara na! Roblox na tayo! Huwag ka na mag-aral dyan! Nakita
Yung nag-aaral pero nagbubulakbol lang. Ayan. Kaya walang natututunan. Candidate number 3. Bata noon, naglalako para lang may mapangbaon.
Wala akong baon. Sa'yo, mo, kailan muna bago alis. Wait, sariwa pa to. Wala akong pera si Mama! Punta kayo mo.
The new generation.
Bata ngayon, candidate number 1. Sexy sexy, selfie ng selfie. Mga bata ngayon, nilamon na ng henerasyon. Picture doon, picture dito. Candidate number 2. Mga bata ngayon, TikTokeris na. Sayaw dito, sayaw dito. Hindi mabubuhay ng walang sayaw. Puro na lang twerk, twerk, twerk. Yan, ang bata ngayon. Candidate number 3. Bata ngayon, ML ng ML. Mga na-addict na sa kaka-ML. Kaya ngayon, ganyan na ang itsura. Haggard na. Yan ang bata ngayon.